Ayan guys, dumikit talaga siya oh. Yung karton kasi nabasa nga siya. Ayan. Nabasa nga siya kaya mamaya picturean natin para maipakita sa ipakita natin. Ayan. Dapat kasi nilagay ito sa ano, Tupperware, di ba? Yung ano, urukan. Basa na siya. Ayan. Pasensya na guys. Sobrang ingay ni Trixie kasi may tao sa labas. Pero yung okay pa naman yung ano, pero ano lang siya, kailangan siyang punasan ng mabuti at ibilad kasi basa pa. Ayan. Ayan. Wala siyang anay. Usually kasi pagka nagganito, may anay siya. Pero ito, hindi siya inanay. Ano lang, nabasa siya, kaya dumikit siya sa sa simento. Kasi na nga, nakakarton lang siya. Kaya, yun. Punasan lang muna na temporaryong punas. Para madala na doon sa kabila. Nakakaubo yung ano, alikabok niya. O yun guys. Actually, hindi siya ganito dati. Bago talaga siya. Pero kailangan nating ipakita sa may-ari.
Yan. So, okay na guys for today's video guys. So, magbabay na muna tayo guys. Thank you for watching. Sa hindi pa naka-follow sa aking page, mag-follow na guys. I-type lang ang G C. Then, i-click lang yung button sa comment section. At i-click ang all para updated kayo sa susunod kong video. Bye! Maraming salamat!